Major Hazel Asilo nasa linya natin. Major, magandang umaga po sa inyo. Double Wang sa Dobol B, Radyo na, TV pa. Good morning.
Good morning, ma'am.
Good morning, sir and Ma'am Weng, at sa mga taga-subaybay natin, magandang umaga po.
Oo, pasensya po sa mix-up ng oras, pero maraming <laughs> salamat sa maagang gising ngayong Undas 2025.
Salamat po.
Oo, marami na po mga sementeryo all over Metro Manila ang nagbukas. Meron mga 6 a.m. nagbukas, di ba? Meron namang magdamag bukas. Kumusta po ang monitoring ng NCRPO?
All over Metro Manila po, as of 6 a.m. kanina, meron na po tayong nasa 70,000 po na mga bumibisita sa kanilang mga mahal sa buhay.
Mhm. Mhm.
So meron po, pinakamarami po dyan is yung nasa Quezon City since nandyan po yung ating mas maraming mga sementeryo at mga kolumbarya.
Mhm. Yung pong 70,000 na yan, ilang sementeryo yan, Major?
Nasa 160 plus po na mga ano yan, sementeryo at mga kolumbarya all over Metro Manila na po yan.
Mhm. Marami palang libingan sa Metro Manila, no? 160 plus. So far, ang peace and order situation po sa mga sementeryo yan, Major?
Peaceful naman po at wala po tayong nagiging problema sa ating mga sementeryo. Sa tulong po ng ating mga force multipliers at allied agencies, napapanatili naman po natin ang kaayusan ng pagpunta ng ating mga kababayan. Gayon din po is napapaalalahanan natin sila, lalo na po dun sa mga posible nilang gawin na bawal po sa loob ng sementeryo habang nandun po sila at dumadalaw.
Yun yung mga bawal na yan, eh, yung mga bawal uminom, mag-inuman, ha?
Bawal kang magdala nga ng alak, di ba?
Bawal magsugal, oo, bawal, yung mga ganyan.
Oo, oo.
May mga nai-report na ho ba? Siguro sa nagdaang mula kagabi or 30 hanggang sa oras na ito.
Mula October 30. Oo.
Meron na po tayo, pero yung po mga sa magdadala ng inumin, meron po tayong mga 35 na na-confiscate.
Oh.
Yun naman pong mga pampatugtog or yung mga sound system, wala naman pong nagdadala maliban po sa kahapon na may na-confiscate po na nagdala ng gitara.
Mm.
Hindi niya po siguro alam talaga na bawal magdala kahit yung mga musical instruments. Ang mas marami pong nako-confiscate tayo ay yung sigarilyo, lighter, ganun din po yung mga pabango na bawal po kasi flammable material po siya.
Ah, bawal ang pabango, ma'am. Eh, gusto ko maging mabango ako.
Oh, flammable.
Ang init-init ng panahon.
<laughs> Hindi, pero
So, bawal pati cologne, yung mga gano'n, ha. Paalala natin, baka may humabol pang may dala eh.
hindi naman to, Kwan. Depende siguro yan sa LGU at depende rin ho sa sementeryo, ano?
Oh, hindi lahat ng sementeryo bawal ang pabango, Major.
Yung mga pagbabawal.
Mas marami po yung nagbabawal dahil ito po ay kinukonsider natin na pwedeng mag-cause ng sunog yung ating mga perfume na ginagamit, lalo po yung mga alcohol.
Mm. Mm. Opo. Yung
Mas mahigpit ba sa mga public cemetery yan or sa mga private cemetery?
Oo.
Mas mahigpit po tayo sa public cemetery kasi po, yes po, kasi mas marami po yung pumupunta natin doon at mas kailangan po natin silang tutukan dahil marami po talaga ang pupunta sa ating mga public na sementeryo.
Public.
Ma'am, bawal ang pabango, cologne, pero yung alcohol, as in alcohol na pang hand sanitize mo, 'di ba? Yung ganon.
Baka pwede yon.
Maliban po kung yung mga nasa maliliit lamang po na mga lalagyan for personal use na hindi naman po talaga natin, ang ethyl alcohol hindi naman po ganun ka-combustible na para makakos po siya ng sunog.
Ah. Mm. Yes. Okay, paalala yan mga kapuso. Pwede yung maliliit na botelya ng alcohol, bawal ang pabango at kulon. Yun ang malinaw, ma'am, ha?
Yes po.
Okay.
Okay, may mga pasaway ho ba? Mga naiulat o naaresto ho kayo? Dahil siguro baka may ginawang ano yun, nag-pickpocket, gano'n.
Oo. O kaya, uso dati, Major, yung mga peking pari sa mga sementeryo.
Mga, <laughs> oo. May mga ganyan, oo.
Meron pa ba ngayon?
Sa ngayon po, wala pa naman po tayong reported ng ganon sa ating mga incidents na minomonitor. Wala pa naman po tayong namomonitor sa mga sementeryo na mga kaguluhan at
Mm.
Mhm.
nagiging cooperative naman po ang ating mga kababayan
Mm.
Mm.
na at napapaalalahanan sila sa mga do's and don'ts sa kanilang pagpasok ng
Oo.
Wala mga nag-away, wala dahil sa
sementeryo.
<laughs> Oo, 'di ba?
parking, mga nag-away dahil wala mga grupo-grupo ng mga kabataan na nanggulo, gano'n.
Oo.
Wala naman po tayong reported pa so far
Mm.
Mm.
at dahil po yung ating mga parking naman po is maaga silang naabisuhan na hangga't maaari kung carpooling or mag ano na lang sila, mag-rent na lang sila para ihahatid na lang po sila doon kasi nga po yung parking natin is limited lamang po.
Mm. Pwede. Ang mahirap lang doon pag naka-rent ka, wala kang dalang sasakyan, yung pauwi mo. Ang layo na lalakarin mo, Major.
Oo.
Pero ano yun, parte yun ng sakripisyo ng dalaw sa mahal sa buhay. 'Di ba? O, pwede na yun.
Tama po, minsan-minsan lang po yan.
Totoo yan. Kanina nabanggit ninyo yung sigarilyo, may mga nakukumpiska lighter. Yung vape din daw po ay bawal.
Yes po, may mga lalo po yung mga private natin na mga cemeteries, pinagbabawal po yan.
Mm. Oo.
At ganoon din na po, naman po sa mga public cemeteries kasi po kagaya ng yosi or ng sigarilyo, may usok pa rin po yan na maaring makadistorbo or maka-cause ng annoyance dun sa ating mga katabi na dumadalaw po sa kanilang mga mahal sa buhay.
Ay, yung vape, Major, mas malala usok nun kumpara sa regular na yosi eh, di ba Kuya Jun? O, yung vape.
Opo, parang lagublob po ang term nga nila doon.
Yeah. <laughs> Para kang may nagsisiga pag meron nagve-vape sa paligid mo eh. Napakausok. Kaya siguro mas pinagbabawal siya.
Parang may nagbabarbecue.
Yes po, bawal po talaga ang pag-vape. Hindi lamang naman po sa sementeryo, maging po dito sa ating mga terminals,
Mm-mm.
Mm.
bus terminals na binabantayan, bawal din po.
Ito.
Pag may mga nakadala ho ng mga ano yun, bladed weapons, maliban sa kumpiska, meron hong paglabag ba yon?
Oo.
Or pag deadly, you know, weapon ng baril yon.
Pag baril, bawal pag walang lisensya.
Opo, pero kung halimbawa po yung mga bladed weapons, once na iwanan naman po nila at wala naman po silang other ibang paglabag, maliban lamang po sa dala nila, is pwede naman po nila yung mabawi
Mm-mm. Okay.
Hindi, maganda yon.
after.
Pag dala niya pala bladed weapon, masama pala yung intention niya sa loob, di ba?
Oh, masama yun.
O at least nakumpiska na agad sa kanya.
Oo. Oo. Oo, dati nga mabolo-bolo pa eh.
<laughs> Di ba? Oo.
Oo.
Opo.
Okay.
Kasi
Major, ito lang. Dati, nauso ito, di ba, Romel? Doon yung mga mahilig magpunta ng sementeryo. Yung iba, tinatago yung alak. Alimbawa, dala ay thermos.
'Di ba? Nailulusot yun dati, Major. Ngayon ba, paano nyo sinasala yung alam no na minsan nga yung iba, naka ano eh, kulay puti. Akala mo kulay, colorless na soft drinks. Pero yung pala ay gin.
Oo. Oo, pero wala lang.
Yung mga ganon. 'Di ba? Lumulusot yun dati, Mato.
Partner, ang problema lang, wala tayong liquor ban.
Yun nga.
So, di ba? Paano yun? Kumpis ka lang talaga.
Oo.
Yes po, confiscate. Pero meron po kasing mga areas na nag-declare po ng liquor ban.
Mm.
So yun po, may ginagawa naman po tayong way para ma-check po yan. Halimbawa, may kahina-hinala na po talaga doon sa taong yun na dala niya. Pwede naman po namin yung i-check. Pwede naman katulong po yung nandun rin naman po sila para i-witness kung halimbawa sasabihin sa kanila, pwede po ba namin buksan, amuyin po namin kung ano yung dala ninyo.
Mm.
So kung maging resistant po sila, siguro talaga pong hindi tubig ang dala nila.
Oo, kaya mo man din. Lahat na lang ng halimbawa, thermos. Wala namang masama no kung iaamoyin ng security personnel natin, di ba? Oh, pati yung mga nakalagay sa plastic na akala mo soft drinks, yung pala gin.
Oo, kasi yun ang patakaran ng sementeryo. Kung bawal, bawal.
Oo, totoo yun.
Oo.
Papasok at papasok ka, susunod ka sa patakaran. Major.
Tama po. Kasi kung halimbawa man po na mailusot nila at mahuli po sila sa loob, sa halip na ma-confiscate lamang po sana sa kanilang pagpasok yung dala nila, eh pwede pa po silang maaresto kasi ano po yan, meron pong local ordinance tayo na nagbabawal ng drinking in public.
Mm.
Yung ating mga pulis na nakapwesto sa mga sementeryo, umiikot-ikot din sila sa loob. Meron ba ganun?
Yes po, meron po.
Para
May nag-iikot po tayo sa mga loob ng sementeryo para po malaman natin kung maayos po ba or wala po namang problema yung ating mga kababayan na nandun po sa loob ng sementeryo.
ngayong buong araw na ito, sa buong bansa, wala naman ho na i-report. May mga banta, may mga threat ho tayo, ika nga, para manggulo sa mga public area, lalo na itong mga sementeryo.
Sa ating pong monitoring, wala naman po tayo pang nakikitang banta or threat po sa ating paggunita ng undas, pero patuloy pa rin po ang ginagawa namin na koordinasyon sa ating mga kasama sa intelligence community para po malaman natin at agad tayong makapaghanda kung sakali man po na merong mga kailangan nating tutukan.
Yung,
Yung mga partner, yung mga nasa labas rin, binabantayan rin ho ninyo yung kaayusan ng traffic kasi minsan makakulang rin ho sa LGU para masiguro na yung mga harapan ng mga sementeryo hindi naman nagko-cause ng heavy build-up talaga.
Of course.
Tama po, meron po tayo nakadeploy ng mga road safety marshals na katuwang din naman po natin ang HPG at saka ang MMDA para po sigurado na hindi lamang po yung nandun sa loob ng sementeryo ang ating nasisecure, kundi ganun din po yung mga nagbabiyahe natin, yung mga may dala po ng sasakyan is na-assist din naman po natin.
Ay, Major, yan ay sementeryo. Ay, yung mga umalis ng bahay para pumunta ng sementeryo, walang tao ang maraming bahay ngayon. Paano po ang proteksyon ng mga ganong klase ng komunidad?
Sa atin po namang mga barangay, meron po tayong mga tinatawag nating PSD o yung pulis sa barangay na sila naman po yung umiikot dito sa ating community, kasama po yung ating force multipliers, yung ating po mga tanod, at sila po yung nagroronda para po siguraduhin naman na wala pong papasukin dun sa mga bahay na iniwan ng mga pupunta sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Mm. Mm. Ayun. So madali, ano po, kung halimbawa may nangailangan, 911 pa rin ang tawag?
Yes, ma'am. Idaya lamang po ang 911 para sa agarang police assistance.
Mhm.
Ganon din po kung meron po kayong ibang kailangan, kagaya po ng ambulansya or ng services po ng Bureau of Fire, maaari din po kayong tumawag sa 911.
Oo. At saka siyempre yung paalala natin, Major, doon sa mga nagbakasyon.
What?
Aba, at the moment, nasa Boracay <laughs> ako,
<clears throat>
Oh,
nagbabakasyon. Buong pamilya kasama ko. Naku, patay na. Ano yun eh, para kang nag-heads up sa mga magnanakaw, di ba?
Tama po, may mga nagmo-monitor din po kasi dyan kung sino yung mag-ATM or nagre-real-time location na wala sila sa kanilang mga tahanan.
Mm.
So pwede naman po tayong mag-late post or yung ating makakakita lang ng ating mga postings is yung mga friends natin na alam natin na hindi naman po tayo sasamantalahin yung ating pagkawala sa ating mga tahanan.
Mm.
So iwasan na po muna natin yun. Pwede naman po natin yung i-post lang sa mga susunod na araw na tayo ay nakabalik na sa ating mga tahanan.
Mm.
Sa NCR, oh, gaano karami yung mga nakadeploy natin?
Oo.
Halo-halo na to kasi may mga suporta rin galing sa militar, ano ho?
Tama po. All in all po, nasa mahigit 20,000 po ang nakadeploy natin na personnel mula po sa AFP dito sa meron po sa AFP, mula sa MMDA, ang ating Coast Guard.
Mhm. Mm.
Ganun din po ang galing naman po sa NCRPO ay nasa mahigit 13,000.
At saka hindi lang to sa mga sementeryo, kundi siyempre yung mga puntahan din ng tao, mall, terminal, oo, at sa mga kalsada, andun pa rin yung police visibility natin, ma'am.
Ba, malaki. Oo. Oo.
Yes po, nandyan po yung ating mga other places of convergence kung may mga pupunta ng simbahan.
Yun.
Kasama po yung mga nag-checkpoint natin doon sa ating mga border points, yung mga boundary po natin sa ating mga kalapit na mga probinsya, yung ating mga checkpoints po na patuloy pa rin naman pong ginagawa at syempre yung iba pa pong ating gaya ng QRT o yung quick reaction team natin, yung ating SWAT, lahat-lahat po yan ay nakadeploy ngayong araw na ito hanggang sa mga susunod na paggunita natin ng Undas.
Mm. Mm. Oo, siyempre ang response time natin less than 5 minutes ngayon. Major, maluwag ang kalsada.
Tama po, less than 5 minutes po ang ating magiging response sa mga hihingi ng police assistance.
Alright, salamat.
Alright, ma'am, good luck po. Hanggang November 2 ang inyong heightened alert.
November 2, oo.
Tama po, Major?
Ang NCRPO po ay naka-full alert hanggang November 3 po.
Full alert.
3. Okay, maghapon na November 3.
Hanggang Lunes.
Okay. Yun na yung balikan kasi, balik sa
Opo.
Oo.
trabaho ng mga kapuso natin. Ma'am, thank you ha.
Maraming salamat din po.
Good morning, good morning.
Salamat, Major Hazel Asilo.
Asilo.
Thank you for the time at good luck po sa ating mga naka-duty na mga pulis.
Oo.
Ha? Kasama daw ho ang mga militar na sama-sama dito.
Marami sila dun eh. O AFP, MMDA, Philippine Coast Guard, at syempre yung force multiplier nila, yung mga tanod natin sa barangay.
Yes. Oo. MMDA, ayan. Coast Guard, yes.
'Di ba?
Yes, oo, andyan ho sila.
Na alam, kapadong-kapado ang paligid ng lahat ng sementeryo. At sa NCRPO pa lang, 13,000 silang lahat na nakadeploy all over Metro Manila.
Salamat po. Nakausap po natin, partner, ang Police Major Hazel Asilo, siya ang PIO at spokesperson, National Capital Police Region Police Office, mga kapuso.